Ah, Chef, ano po ba yung uh, gagawin natin dito? I mean, ano po yung sikreto na fermentation na process na gagawin natin dito sa dilis?
Nako, ito yon. Ito yung binili ko kanina sa palengke. Yeah?
Oh, wow.
Sariwang-sariwa yan. Alam mo ang kagandahan dito sa sikreto natin na, na pag gumawa ng fermentation na dilis, katulad nito, hindi ko na lahat eh, para kasya.
Mhm, mhm.
Ito, boat.
Okay.
Sa probinsya talaga, yung kahoy na ganito, wooden boat.
Oh, wow.
Doon siya inilalagay para hindi magkaroon chain reaction. Dahil ang gagawin natin, lalagyan lang natin ng asin na marami.
Mm. Oh, wow.
Yan.
Hindi ba aalat yan, Chef?
Hindi, kasi po ito ay gagawin natin ng dilis na bagoong, hindi aalat yan.
Mm.
Ngayon, ilagay na natin dyan. Huwag mong haluin. Ayan ang sikreto ng eksperto.
Tama! Agree ako dyan. Kaya, Master, let's do this now, okay?
Yes. I-ano na natin. Bayaan mo lang yan, ilagay natin dyan. Dahil pagka nandyan na yan, magkakaroon ng uh, tutubig na yan. At pag nagtutubig na, magpe-ferment ng in fifteen days to twenty days to one month to two months, maging, ayan na, maging bagoong na.
Oh.
Yan ang sikreto ng eksperto.
Oh.
Italong, kumuha ka ng talong.
Talong. Sige. Tayo ng talong. Padarasuin natin yung talong.
Boss, bagoong.
Goong.
Mm. Yun.
Oh my God.
Ano masabi mo?
Wala akong masabi.
Astig.
Ang sarap.
Pwede na.
Hindi lang pwede. Pwedeng, pwedeng, pwede. <laughs> Ayan, Chef, marami palang pwedeng gawin sa dilis, no?
Mm-mm.
Asin, tsaka dilis, tapos ibababad mo lang siya ng fifteen days, one month, kahit gaano katagal, no?
Yes. Oo.
So, marami palang pwedeng gawin, tapos pwede pa panegosyo. Di ba?
Pwede.
Marami pwedeng gumawa ng mga mamis dyan.
Oo.
Basta hindi lang yung parang natural na natitikman natin dilis sa labas, marami pala siyang pwedeng gawin. Kaya sobra, yes, simpleng-simple.
Simple lang.
Hindi, at hindi malaki ang gastos.
Oo, asin lang.
Di ba? Asin lang, magkano lang ang asin, di ba, Chef? No?
Yes.